Hello mga guys, mga ka-idol. Ano yan lugar sa Palonpon, mga guys. Di ako karon sa Palonpon sa pier. Ano yung terminal dire, mga guys, mga ka-idol, mga ka-master. Ha? Si Boy Oswa Vlogs, mga ka-idol. Pa shout out, mga guys, si Boy Uswa Vlogs nasa terminal karon, mga guys. O, padong ni siya sa Bogo, ngadto padong siya sa Cebu, mga guys. Nani siya karon sa Palonpon, mga guys, mga ka-idol. Nani siya sa kuan, sa terminal, mga guys. Hello mga guys. Si Boy Uswa Vlogs. Unya pa alas 2 mugikan ang barko, mga guys, mga idol. Pa shout out ya mga idol. Mao ni ang lugar sa Palonpon, Leyte, mga idol. Ug inyo nang nakita, mga guys, si Boy Uswa Vlogs. Naka-vlogs, mga guys, kay wa pa mularga ang barko, mga guys. Thank you, mga ka-idol. Si Oh, padong ni misakay, mga ka-idol, mga guys, <clears throat> mga ka-master. Mao ni mga guys, mga ka-idol. Di sa YouTube channel, mga Facebook page, mga ka-idol. Ug padong nako sa trabaho, mga ka-idol. Mao ni akong sakyan, mga ka-idol, padong ni sa Bogo Port. Padong sa ngadto Cebu, mga guys, mga ka-idol. Welcome, mga ka-idol, mga guys. Si Boy Uswa Vlogs. Thank you, mga guys.
Naa na mi sa sulod sa barko, mga guys, mga ka-idol, mga kamaster. Ug lantawa sa YouTube channel, mga guys, ni Boy Uswa Vlogs.